O Valentine's Week pa rin, mga ka-RSP, pero medyo usapang heartbreak tayo dahil may mga couple na hindi na umabot sa Valentine's Day. Merong mga pangit ang naging hiwalayan, meron din namang happy breakup. Kaya naman tinanong natin ang ating mga ka-RSP kung ano ang mensahe nila sa kanilang ex ngayong Valentine's Day. Ang kanilang sagot, panoorin po natin.
Sana mahalin na niya ng totoo yung bago niya.
Good luck. <laughs> Good luck sa bago mo. <laughs> Ganun.
Move on. Stop ano na lang bothering me. <laughs> Ganon. Kasi masaya na rin naman ako and masaya na rin naman na siya.
Mabuhay na lang siya na maayos, tas wag na mambabae.
Tuloy lang. Kung ano, kung masaya naman na po siya eh. Para mas masaya ako.
Aba, iba-iba ang kanilang mga mensahe sa kanilang ex. Kayo ba, anong message sa ex nyo, Fifi?
Oo. Ano, sumalangit nawa.
Ay, grabe.
Hindi talaga sumalangit nawa.
<laughs> Ah, totoo.
Yeah, he passed away.
Grabe siya.
Oh, naku, that's so sad.
Uy, naalala ko tuloy yung ano, isang beauty pa wala, wala.
Oo.
Oh, sige, tuloy-tuloy na.
Ay, yun din pumasok sa utak ko eh.
Oo, well, yeah.
Pero,
Of course, thank you so much for the great time you've given me. Sana okay ka, ayan.
ayun.
Ikaw, Chi?
Ako parang nakalimutan ko na silang lahat.
Siyempre nakapokus ka na sa asawa mo.
<laughs> Oo, nakalimutan ko na sino nga ba sila. <laughs> Na, <laughs> pero hindi, sige, for the sake of, ano,
Talaga ba?
Oo.
may masabi lang ngayon. I will not be who I am today without you. So, goodbye. <laughs> Thank you. <laughs>
<laughs> May galit pa rin.
I love you, goodbye by Nina.
<laughs>
Walang I love you. Sabi ko thank you and goodbye.
Oo. Pero ito din sa mga siguro may hindi magandang nangyari sa kanila nung kanilang ex, ano, maganda na patawarin na rin natin sila sa kanilang mga, kumbaga may pagkakamali sa atin, di ba?
Ayun. Mm. Oo.
O kung tayo naman tingin natin ang nagkamali sa kanila, kung may pagkakataon na humingi ng sorry, why not, di ba?
Oo.
For closure din, maganda rin kasi yung may closure. Although yung iba, talagang hindi na nila nakukuha yung closure na gusto nila.
Oo, punong-puno ng hatred, eh, hindi mo rin masisi. Kaya lang, alam mo yon, parang minsan for the sake of clout na lang din na, "Ay hindi, hindi, hindi ako magpapatawad."
Oo.
Makikita mo yan yung mga shared post sa Facebook.
Oo.
Mm.
Pero ikaw ang talo.
Eh, we have saan?
Ikaw ang talo pag di ka nagpatawad.
Ayun lang, eh, kasi feeling nila panalo sila kapag, kung pride na lang ang meron sila sa buhay nila, 'di ba? Magtrabaho ka para mas marami kang pera kaysa pride.
Oo, tama yan. Kasi pag mas mayaman ka sa ex mo, <laughs> habulin ka ng ex mo.
Ayun, oo.